So hello mga ka-farmers and good morning po sa ating lahat mga ka-farmers, and welcome po muli sa ating YouTube channel A and M Piggery Farm. So ngayon po ka-farmers ay pang one week old na po ng ating mga biik mga ka-farmers. So tara mga ka-farmers at samahan niyo po ako sa pagbisita po sa ating mga biik. So let's go mga ka-farmers. So yun mga ka-farmers, uh, lumapit po agad sa atin yung ating mga alaga ka-farmers. So mga ka-farmers, uh, masamang balita po tayo ngayon ka-farmers. So yan po. So pasintabi lang po sa mga uh, nanonood mga ka-farmers na yung biik po natin ngayon ka-farmers ay basa po yung kanilang dumi ka-farmers. So yan po. So ang gagawin natin ka-farmers, i-dry feeding natin po sila ka-farmers. So hanggang sa bumit bu, hanggang sa bumuti po yung kanilang dumi ka-farmers, i-dry feeding po natin sila ka-farmers. Mga ka-farmers, bago natin pakainin ang ating mga baboy ka-farmers, tara mga ka-farmers at atin muna pong linisan ang kanilang kulungan mga ka-farmers. So let's go! So yun mga ka-farmers, tapos na po natin uh, maliguan at malinisan yung kulungan ng ating baboy ka-farmers. So let's go mga ka-farmers at ating pong papakainin ang ating mga baboy. So yung feeds natin ka-farmers is hindi muna natin nilagyan ng tubig ka-farmers. So dried feeding muna tayo ngayon ka-farmers.
So parte naman po sa kanilang pag sa kanilang pagkain ka-farmers ay malakas naman silang kumain ka-farmers. Hindi yung klase na matamlay sila kumain ka-farmers. Kasi sa mga experience ko po, yung kapag nagtatae po yung ating mga biik ka-farmers is ano po ka-farmers, yung iba po ay walang gana pong kumain ka-farmers. So yung atin naman ka-farmers is uh, malakas naman silang kumain ka-farmers. So dried feeding muna lang tayo ngayon ka-farmers. So mga ka-farmers, ang atin pong suspetsa po ka-farmers kung bakit po sila uh, basa po yung kanilang dumi ka-farmers, uh, dahil po nasubrahan po natin ng pagpakain ka-farmers nung isang araw ka-farmers. So yun yung problema natin ka-farmers kapag nasubrahan tayo sa pagpakain. So <clears throat> may mga tendency po talaga ka-farmers na maaari pong uh, magtae po yung ating mga biik ka-farmers. So mga ka-farmers, payo ko lang po sa inyo ka-farmers, uh, huwag po nating pasubrahan sa pagkain po yung ating mga biik ka-farmers. So dahil ito po yung magiging epekto ka-farmers na magbabasa po yung kanilang tae ka-farmers. So kahit po mga ka-farmers na sobrang sarap po nilang pagmasdan ka-farmers kapag um, malakas kumain ka-farmers, pero ilimit lang po talaga natin ka-farmers ang kanilang pagkain ka-farmers. So yan po yung aking payo po ko po sa inyo mga ka-farmers. So that's all for today's video mga ka-farmers. But before we end this video mga ka-farmers, ako po ay taos-puso pong nagpapasalamat po sa inyo mga ka-farmers sa inyong walang sawang uh, pagsuporta po sa akin at sa laging panonood po sa aking mga videos na ina-upload mga ka-farmers. So sana po mga ka-farmers ay lagi nyo po akong subaybayan sa mga bago ko pong i-upload. Daghan kayong salamat ka-farmers and bye-bye!